Hello, kung napapanood mo ang video na ito, maaaring ang reading na ito ay para sa iyo. Okay, take only what resonates. If you want to book a personal reading, pumunta ka lang sa aming Facebook page, Madam P, as in Princess, and then doon ka pwede mag-inquire ng personal reading. Ayan. Meron akong raffle reading, guys. Worth 4,500 yung reading. Sana maka-try ka, maisali dun sa raffle na yon. Punta ka lang din doon sa aming Facebook page, Madam P, para makita kung paano makasali doon sa aming raffle reading. Mabigyan ka ng opportunity kung ikaw yung mabubunot sa raffle na mabibigyan ng free reading. Okay, so let's start. For you, take only what resonates. Okay, you do have your children. Okay, now is the time na kailangan ilabas mo kung ano yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. Now is the time to heal your inner child. Ano ba yung mga gusto mong makamit nung kabataan mo? Ano ba yung mga talents mo, hobbies mo nung kabataan mo? It's now the time na gawin yon. Okay? And you do have your soulmate dahil maaaring makapunta ka sa tamang purpose sa buhay mo if you will do that, your soul purpose. Yung iba sa inyo, dahil nagkaroon ng adulting, ano, naging busy, nagkaroon ng mga other path na pinuntahan ka ngayon, na focus sa trabaho, na busy, nagkaroon ng maraming struggle sa buhay. Now, just trust the process, guys. This is the time na ibigay mo naman sa sarili mo. Ibigay mo naman yung panahon ng kabataan mo, teenager years mo, ano yung mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo. Okay? Whether it is a talent or, and it could be anything, no? Balikan mo lang yung kabataan mo. For example, ikaw ay mahilig sa music, why not try na this time, mag-focus ka naman doon pag free time mo, no? Para hindi ka nai-stress, hindi ka nalulungkot, o pag nai-stress ka, nag-iisip ka ng problema, humawak ka ng gitara kung ikaw ay marunong mag-gitara at yun yung nung kabataan mo, ikaw ay mahilig sa ganito. O yung iba naman, kung it is yung passion mo is pag-drawing, why not try do that? Kasi, alam mo, tayo, kaya tayo binigyan ng mga ganon, mga talents, skills, hindi yun para tenggahin.
No? Kailangan mo rin ilabas. Kasi yun yung way na mai-express mo yung sarili mo eh. Mai-express mo yung sarili mo through songs, through music. Gusto mo sumigaw? Kumanta ka. Pwede ka sumigaw nang hindi naman nakakabulabog yung isisigaw mo. Ikanta mo. Kung hindi ka marunong maggitara, kung pumunta ka sa may karaokehan, kumanta ka. Do that. That's your inner child. Ilabas mo rin. Kasi may mga times din naman na meron din naman talaga tayo na katulad ng isang bata, ano, may times din na gusto mong isigaw, iiyak yung problema mo, yung gusto mong iiyak or whatever. And you can use itong mga bagay na ibinigay na sa'yo, talento, na doon mo ilagay sa halip sa kakaisip sa problema. Ito yung advice sa'yo, no? Sooner or later, may mga taong dadating sa buhay mo na halimbawa, inilabas mo yung skills mong yan, no? May mga taong dadating sa buhay mo na ito ay mga taong dapat talagang makilala mo para mas makadating ka or mas maabot mo yung pangarap mo or para mas may guide ka sa purpose mo sa buhay mo. So, ito yung reading na yon. Give your relationship a chance. For what I can see here, this is regarding yourself, na ibigay mo yung sarili mo, kasi kakaiwas ng iba dyan sa inyo eh. It's time for you to connect with the world, connect with the people, right people sa buhay mo. Pero of course, para makakonect ka sa kanila, it takes an effort. Make the effort. Kailangan mo rin mag-effort, no? Kailangan mo rin, you do have your calling in your soulmate. So, kailangan mo rin tawagin itong mga taong to na dapat sa buhay mo. Ito, pwedeng may kinalaman sa love, pwedeng may kinalaman sa friendship. Iba-iba yan eh, no? Maaaring ngayon you are filled with struggles and problems sa buhay mo. Now, ito yung time na kailangan huwag kang mag-focus doon. Mag-focus ka sa mga taong makakatulong sa'yo. Tulungan mo rin yung sarili mo. Okay? Okay, tell me more. Yung iba dyan sa inyo, mapapaisip, bakit ganito recently? Parang gusto kong bumili ng ganito, bumili ng ganyan. Kasi gusto mo na mailabas yung mga bagay na magaling ka. Ayan. And yeah, you have the sun. So be happy. Be more appreciative sa mga bagay na meron ka. And then, when you do that, na nag-focus ka sa happiness mo, sa makakapagpasaya sa'yo, Queen of Pentacles, this is stability, this is money, this is success, this is Happiness. Okay? And Two of Pentacles, kailangan mo lang rin sanayin yung sarili mo, no, na i-balance yung sarili mo. Hindi pwedeng puro work, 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 work na lang, no? Lalo na ikaw na ito, kung ikaw itong stress na stress na nakukuha na natin ng energy. I-balance mo sarili mo. Hindi pwedeng laging puro pera. Hindi pwedeng laging, ay, kailangan kong bayaran si ganito, kailangan kong bayaran yung ganyan, so kailangan kong mag-work, ganto ganyan. Eh, paano ka naman na, no? Kaka-work mo, you're no longer living, no? Parang nabubuhay ka na lang to earn money. Now, this is the time na you are earning, pero at the same time, nagagawa mo yung makakapagpasaya sa'yo, naa-align mo yung sarili mo sa purpose mo. And walang ibang makakapagawa niya sa buhay mo, kundi ikaw din. Okay? This is tarot reading. Pero, alam mo, kahit saang tarot, kahit magpa-reading ka, magpa-tarot reading ka, no? Pag nakakita sa'yo, halimbawa na ikaw ay sinabihan, oh, magiging successful ka. Lalo na yung iba dyan, ano, na nanonood ng mga video ko sa TikTok, ayan, nakikita ninyo yung mga guides ko through palm reading, yung mga successful na tao may ganito sa kamay. Nakitaan mo yung kamay mo na may ganun ka, and then you feel like, ay, magiging successful ako. Oo nga, pero yung path naman papunta sa success, enjoyin mo rin. Hindi mo dapat pinipressure ang sarili mo na ma-achieve yung success. Dahil, of course, you want success, no? But also, baka nakakalimutan mo, you also want to live a happy life. Hindi lang successful ka sa huli, maganda pangalan mo sa iba kasi ganito ka, ganyan ka. Kailangan naging masaya ka rin sa buhay mo kung paano mo na-achieve yung success na yon. And sa nakikita natin dito, kailangan mo ring makipag-connect sa mga taong makakatulong na mailabas yung happiness mo and yeah, there's success for you, definitely. Sa nakikita natin dito. And yun yung pinaka-advice sa inyo dyan, no? Be sure mag-follow kayo, guys, sa akin. Sana makuha nyo rin ako na guide. I'm very thankful na dun sa mga naka-follow na, nakakuha na ako as their guide. We do have here the Hanged Man. Okay. Success, hindi yan minamadali. Learn to wait. Learn to wait. Hanged Man is a waiting card. Alam mo kung bakit? Kasi, pag minamadali mo, the Three of Swords is here, lalo kang masasaktan, lalo kang mahihirapan, lalo mong maiisip yung mga struggle na yan. Three of Swords is very painful card. Back in the days, no, nung ikaw ay nasa school pa, nag-aaral, o yung iba, kahit ngayon, nag-aaral pa, The more na gusto mo matapos yung klase, the more na nakakainip, di ba? Which is hindi naman nababago yung oras, ganun at ganun pa rin naman ang time nun. For example, ang klase nyo ay isang oras, pero gustong-gusto mo na mag-recess, gustong-gusto mo na matapos yung klase. Ganon din yon sa success. Gusto mo ma-achieve yung success, the more na hindi mo pa siya na-achieve at atat, atat na atat ka na ma-achieve, the more na nakakainip. No? The more na hindi mo na-enjoy yung journey mo. At ang iniisip mo na lang yung mga bagay na wala pa sa'yo. So, kaya nga sinasabihan ka ngayon eh. Learn to wait. Habang naghihintay ka, sa halip na nakatingin ka sa orasan, naghihintay ka kailan kaya yung tapos nitong ginagawa ko na to, be more open sa mga taong nandyan sa paligid mo na maaaring ma-enjoy mo na magugulat ka na lang, ay tapos na, time na pala. Alam mo yon, eto na pala, successful na pala ako. And then hindi mo masyadong napansin kasi nga ini-enjoy mo yung ginagawa mo. Ino-open mo yung sarili mo sa mga taong makakatulong sa'yo para hindi ka masyadong mainip pagdating sa pagkuha mo ng success na yon. You do over the Death card, the Scorpio energy. Ang nakalagay dito sa pinaka picture, everything expires. Okay? So, ibig sabihin, may mga bagay sa buhay mo na wala kang choice kundi matapos, tapusin. At hayaan na natapos na ito. Mga taong nawala na sa buhay mo, nawala na sila kasi tapos na eh. Yung purpose nila sa buhay mo, tapos na yun eh. And you have to accept that. The more na pinipilit mong balikan yung mga nakaraan, people from the past, the more na masasaktan at malulungkot ka. There are things na kailangan mong i-let go. There are things na kaya dumating sa buhay mo, may purpose sila sa buhay mo. No? Yung iba, it could be para magkaroon ka ng spiritual knowledge. Diba? Yung iba, nagkaroon ng mga hindi magandang relationship, nag-end yung relasyon or nag-end yung connection sa isang person. Pero, dahil dito sa person na ito, natutunan mo kung paano magkaroon ng connection with the spirit guides or yung mga taong nandito sa lupa, katulad mo, katulad ko, to give guide guidance sa ibang tao. So, yung iba dyan, natutunan na makipag-connect sa akin, i-follow ako, kasi kakahanap nila ng sa kasagutan regarding this past person. So, may reason yan eh. 'Di ba? Kung bakit sila dumating sa buhay mo. Para magkaroon ka ng growth sa sarili mo. Sa tulong din nila. Kasi kung maayos ang naging connection ninyo, relasyon ninyo, hindi ka naman mapupunta sa akin. Yung iba sa inyo, no, na gano'n na naging paraan kung bakit naging, kumbaga kung bakit nakilala or nalaman yung tungkol sa akin. So anyway, that is a guide for you. Ano ang naghihintay sa near future for you? You do have here the Eight of Wands, Aries, Leo, Sagittarius energy, Two of Swords, and the World. I can see completion when it comes to family. Meron ako nakikita ditong desisyon na gagawin ng isang pamilya or parte ng pamilya mo na magbibigay ng growth and happiness din sa kanya. The Chariot, this is like, travel or transformation sa buhay, sa family, more on sa family na kukuha natin dito. And what I see is that magiging part ka nitong happiness na ito. So, continue on doing what you're doing with regards to your family. Ayan. Maging supportive ka sa kanila kasi ito yung time na magkakaroon ng transformation sa buhay nila at magiging malaki ang parte mo para maisakatuparan itong transformation na ito para sa kanila. Okay, and maging happy ka para sa mga taong ito. Do not control their decisions in life. Kung may mga decision sila sa buhay, hayaan mo sila. Advice, pwede ka magbigay ng advice, pero do not control them sa kung ano yung dapat nilang gawin sa buhay nila. Just be there for them. Okay? So that's it for now. Thank you for watching and bye-bye.